Tapos live para hindi na tayo doble trabaho, no. So luluwagan na natin siya mga tornilyo para may pasok natin to. So guys, pagkakabit niya pala ng ng aircon inverter is uh, hindi naman ganun ka ano, pero medyo ano siya, medyo masilan o medyo matagal lang ano. Kasi hindi katulad ng motor, pag nalinyahan mo ng kuryente, nabutasan mo yung pader, eh isasalpak mo na lang siya, tapos yun gagana na. Eh, ito namang indoor unit, eh install ka pa ng, lalagay ka pa ng piping, copper tube, tapos eh mag-wiring ka pa, install mo pa yung indoor unit no sa pader, tapos pagkatapos nun yung outdoor unit naman. Ano? So ang gagawin natin dito guys ay